Kayo ba'y naniniwala sa mga kahulugan ng mga panaginip? Ayan guys, isi-share ko sa inyo ang mga kahulugan ng mga panaginip na masiswerte. Yan. Panoorin nyo hanggang sa dulo. Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Magandang magandang buhay guys sa inyong lahat, sa ating lahat. Ayan. Kayo ba isang dreamer o mahilig managinip guys? Alam nyo guys, ako ay, ayan, isa din niya sa aking, na hindi lang ako bilang isang Piscean ay yung pagiging dreamer o yung mahilig mangarap. Pero yung may isang klaseng pangarap, siyempre yung panaginip. Yung pag tayo ay tulog, ayan. Kasi alam nyo guys, ako ay mahilig magbasa ng ano din, maliban sa mga horoscope na ganyan. Mahilig talaga ako, mahilig magbabasa ng kung ano-ano. At kasi natatandaan ko nung ako'y, mula nung ako'y maliit pa, hanggang nitong ako'y nagdalaga na, meron kaming maliit na aklat na ganito ka, pag tiniklop mo, ganito kaliit, pero ang kapal, kapal, ganyan kakapal, makapal guys. Eh yun po ay aklat ng panaginip na yun ay matagal ng aklat ng tatay namin na yumao na. So, ayun, iniingatan namin yon hanggang sa nung ako nga'y huli kong nakita ay dalaga na ako, ay nawala. May mga humihiram kasi noon. So, ayun. Pero bago yun mawala ay nabasa ko yung mga ilan sa mga ibig sabihin ng mga panaginip. At yun, marami naman akong natutunan. At yun ay dahil din sa tatay kong napakahilig palibasa nga. Ayun, ang tatay ko ay isang makata na namana ko kahit paano. And then, yun nga, about panaginip. Ay, kayo ba'y naniniwala guys sa mga ganyan? Hindi naman masamang maniwala sa ganyan eh. Unang-una na, di ba, pagka nakapanaginip tayo ng yan, masasama, katulad ng mga ngipin na nalalagas, eh di ba, isa lang ang ibig sabihin nun. May masamang mangyayari sa kaanak natin o may ganon, mawawala na, may mamamatay na kaanak natin o kapamilya. O maybe kaibigan. At yun naman ay naanuhan ko, na subukan ko talagang totoo. Gaya ng mga kalabaw o bangka.
Yan, masasama po yan. And then yung halimbawa, dagat. Ayan, ang ibig sabihin ng dagat ay may problema kang kinakaharap. Ayan. O kaya tubig na malalim na malabo, yan po ay problema yan. Tapos, marami-marami akong mga natatandaan. Halimbawa ay aso. Ang kaaway, ang ano mo daw, ang iyong biyanan na hindi mo kasundo. <laughs> Ayan, shout out sa mga biyanan. At ang oras, ay ibig sabihin ay ikaw ay may pupuntahan o may handa kang pupuntahan kinabukasan or at ang oras naman, orasan, ay may balak kang maglakbay o magbiyahe. <laughs> Lalim ano, maglakbay. Marami guys ako natutunan. Nakakalimot-kalimutan ko na lang. Pero ngayon, may isi-share ako sa inyo na panaginip na magaganda. Siyempre, unang-una na ay ang pupo o dumi ng tao o dumi ng hayop. Pwede rin basta dumi. Yan guys ay nagsisimbolo ng pera at swerte na may dadating sa buhay mo. Ayan, di ba? Karamihan, lalo na. Minsan guys, ako nakapanaginip ng ganyan. Nakapanaginip ako na yung inidoro ay puno, <laughs> may dumi. Ayan. At, ayan, basta ako nakapanaginip din ng ganyan. Yun naman, kahit paano, napapatunayan ko naman na kahit ako'y na problema, ay medyo swerte pa rin naman ako. Masasabi ko I'm so blessed pa rin kahit ako'y nagsusulo sa buhay. And then, ayan ang number 1 na maganda at ikaw ay gaganda ang buhay o may matatanggap kang pera. Pangalawa ay pag ikaw ay lumilipad o yung panaginip mo ay ikaw ay parang lumulutang sa ulap o para kang lumilipad sa panaginip mo. Ayan po ay magandang sinyalis na ikaw ay magkakaroon bigla ng swerte sa buhay o pera o gaganda ang iyong buhay sa hinaharap. Pangatlo guys ay yung honey. Yan, honey, yung pukyutan guys, honeybee. O kaya yung nasa bote na, o nasa, kung saan man yan nakalagay na panaginip mo ay nakakita ka ng honeybee o kaya bubuyog. Ikaw ay magkakaroon ng, yan, isa lang din ang ano, ang ibig sabihin niya, magkaroon ka ng magandang buhay sa hinaharap. Ay, sana all, di ba? At, ayan, mga alahas. O, ayan, minsan naman ay ako nakapanaginip ng alahas. Ayan, sana naman, o, di ba? Nakapanaginip ako ng mga alahas. At yan, mga ginto, yung mga ginto, kahit anong klaseng ginto. O. And then, ano pa nga ba? Pang-apat na o panlima?
Yung ikaw ay nakakita ng maraming perang papel. Yan. Na kunyari ikaw ay namimigay o nakatumama ka sa ano, ayon po ay magkakatotoo. Ayan. Ano, minsan nakapanaginip ako ng hindi naman gaanong karamihan, pero ano, mga papel. Ayan. Pwede rin po yung pera na coins. Ano pa nga ba? Aba, may mga tatatandaan pa ako na sabi rin ng tatay ko, ayan yung pag nakapanaginip ka ng maraming pagkain. Ayan, gaya ng mga lutong ulam, ayan, kahit yung mga karne. Pero pag ang ibig sabihin ng karne ay yung buhay, na yung hilaw na ano, may ibang ibig sabihin po yun. May masamang panaginip din yun. May masamang ibig sabihin din yun. Lalong-lalo na kung makapanaginip ka ng prutas. Ayan guys. O, pang-anim na guys. Ayan, i-ano nyo. Pag nakapanaginip ka ng maraming prutas, ay sasagana ang iyong buhay at hindi ka na mamroblema sa iyong buhay at talaga naman ikaw ay magiging masaganang masagana ang iyong buhay. Ako naman ay nakapanaginip minsan. Hindi karamihan, pero nakapanaginip. Ayun naman ang usapan eh, panaginip. So at least, sana naman, <laughs> magkaroon ako ng masaganang buhay. Kasi ngayon kahit hindi niyo ako nakikita ang ganito, may tindahan, may ano, eh, hindi pa rin naman ako sapat ang ano. At ako nga ito, ayan, nakikita nyo. Ako ay nakatira sa isang upahan. Although ako ay may binigyan ng anak ko ng bahay na talagang sarili ko. Niregaluhan ako last year. Ay, this year pala. Ay, hindi ko tinirhan. Kasi parang hindi, may ganun kasi guys, na parang hindi sa hindi ako kontento. Ay, maganda yung bahay na binigay ng anak ko. Hindi ganun kalakihan. Ang bali isang ano, may, yun, tamang pang isa lang. Pero hindi maganda ang pakiramdam <laughs> ko. Ay, may bahay po talagang ganon. Okay. Kung kayo naniniwala, at sorry sa disclaimer sa hindi naniniwala po, ano, ay totoo naman po yan talaga. Sa akin po, nagkatotoo po yan sa akin. At may bahay din naman ako na natira na hindi ko alam na ako'y may nakatabing pera, guys. Yon. May nakatabi akong pera na hindi ko alam. Nakuha na aking tauhan pa. Salamat yan. Shout out kay Rose. Ano nga ba? Yan, may mga naging tindera akong tapat sa akin. Na nakuha yung perang ganong kalaki.
ay binigay sa akin. O, di ba? Nakakatuwa yung mga ganong ano. At hanggang ngayon may asawa pa siya, si Rose. Ano nga ba? Ano nga ba? Limot ko ng pangalan. Rose ang kanyang pangalan. Ay nakita niya, by 40,000. Nakita niya. Hindi ko po yun alam, guys. Yun, masagana ang buhay ko doon. O, kakaibang ano. Yun, iba-vlog ko na lang. I-separate ko na lang yun ng topic, guys. Ano na yun. Maganda rin yun. Abangan yun. So, let's continue about the dreams na masiswerte, na magiging masagana ang buhay. Ano pa nga ba? Recap muna tayo. Ano muna tayo? Ulit muna. Yon, pupo. Pag nakapanaginip ka ng pupo, yung lumilipad ka, yung mga prutas, mga ulam, at honey, and then ano pa nga ba? Limot ko na. <laughs> Kakalimot na sila LovelyLyn. Matanda na sila LovelyLyn eh. Ayan, 5 na. Ayan guys, nakakalimot sila LovelyLyn. Yun guys, pang ilan na nga ba tayo? Pang-anim. At saka, siyempre yung ano, yung isda guys. Ayan, minsan nakapanaginip din ako ng isda. <laughs> Lahat yun ang panaginipan ko halos guys eh. Pero yun, hindi pa naman, gano'n nga, tulad ng sabi ko, hindi pa naman gano'n kaano yung buhay ko. Pero I'm so blessed pa rin. Yun, pag nakapanaginip ka rin ng isda, kahit yung niluluto o yung ikaw ay namimingwit o nanghuhuli ka ng isda, ay napakaganda pong ibig sabihin niya na bigla kang magkakaroon ng pera o swerte sa buhay na darating. At hindi ka na mamroblema sa iyong kinabukasan. Ano pa nga ba? Ayun, yung pag ikaw ay umaakyat sa isang kung ano man, hagdan man yan o bundok. Ayun, ikaw din ay gaganda ang buhay. Ilan na nga ba? 7 na. Ano pa nga ba ang last? Ano pa nga ba? Ayan guys, pag napanaginipan nyo yang 7 yan, ay asahan nyo, gaganda ang inyong buhay. At minsan, nakapanaginip din ako ng isda guys. Katulad din ng ano, limot ko na nga lang, pero hindi, medyo matagal-tagal na. Basta ako nakakapanaginip lagi ng isda. At isa pa nga pala guys, ayan, palayan. Yan. Salamat naman sa Diyos. Ako last night, o nung nakaraang gabi pa, nakapanaginip ako ng palayan. Ayan, isang palayan. Kumbaga parang dalawang pitak. Ayan. O sana nga ano guys, ayan.
At abangan na lang natin yan. At siyempre, hindi lang sa abangan natin. Pag tayo nakapanaginip ng ganyan, ay siyempre unang gagawin natin ay maniwala tayo o magtiwala tayo sa Diyos na maibigay sa atin yung ibig sabihin ng ating mga panaginip, di ba? Tungkol dun sa pera, ang ibig sabihin guys ng pera, pag ikaw ay, lalo na kung napanaginipan mo yung pera ay bulto-bulto o sako-sako, ay, <laughs> parang, alam niyo po, yun talaga ay magkakatotoo yung pag nakapanaginip ka ng gano'n na ano, nang yung nagbibilang ka ng pera o hawak mo yung pera o kitang-kita mo ng dalawang mata mo yung pera sa panaginip. At isa pa nga pala guys, last, kung ikaw ay nakapanaginip ng bigas, ayan, maganda rin po ang ibig sabihin niyan. Gaganda rin ang iyong buhay niyan. At ayan, magiging maswerte ka sa buhay. At siyempre guys, hindi lang sa tayo magdadasal, gagawa din tayo siyempre at yung pagiging mabuti sa kapwa ay wag natin wawalain sa buhay natin dahil yun ay isang ano na sa atin ng Diyos na malalaman niya na may mabuti tayong tao para tayo ay pagkakalooban. O, di ba? Ayan. Kumbaga, may balik sa atin, may karma sa atin yung ginagawa. Hindi naman hinihintay natin na tayo kaya't gumagawa ng kabutihan ay tayo ay naghihintay ng kapalit. Hindi naman yung gano'n. Kumbaga, ay gaya ko, hindi naman sa pagbuhat ko ng sarili kong bangko ay pero minsan ako din ay nag-ano, depende po din po. Yung halimbawa yung mga nagpapalimos, yung mga ano, yung mga dapat lang bigyan, binibigyan ko po. Kasi minsan naman, abay, malakas pa sa atin. O, yung mga nagkukunyari pa, o, di ba? Hindi po ako nagbibigay sa ganoon. Minsan barya lang talaga po ang binibigay ko. Siyempre, kumbaga patas lang ang laban. Wag, karamihan kasi ngayon, sa hirap ng buhay, yung iba dinadaan na lang sa ganong panghihingi na nagdi-disguise sila, na lalapit sa iyo, lalapit malapit na sa iyo. Kunyari, ano ay tsura na mukhang kawawa. Tapos, pag papaalis na at nabigyan mo na, abay, ang bilis ng lakad. Ayan po yung nangyayari sa akin pagka <laughs> ayan. Ay, maging totoo lang tayo sa sarili natin na yung totoong bukal sa kalooban natin yung pagtulong. Kung ano man yung kaya natin gawin na ibigay sa kapwa natin. Na hindi tayo naghihintay ng kapalit, di ba? Sana nga ay tayo makapanaginip ng maganda at tayo ay matulog na. Kaya good night guys, ako'y tutulog na. <laughs> At medyo gabi na. Good night, good night everyone. At siyempre po, thank you for watching and God bless everyone.